Alas singko na po ng hapon at may hawak ka na bang mga numero para sa mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers? Kung wala pa, eto na po mga kalaki. Ang pagkakataon mo, lalo na kung bago ka sa vlog namin, kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo ngayon. Ilaban mo, tayaan mo para sa ganon, manalo ka. Oh, di ba? Ang mga lucky numbers po namin inaalagaan to ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At sana, sana this time, isa ka sa swertehin. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, lalong-lalo na din sa mga bagong labas din sa mga trabaho, ito na po ang mga tips at mga ideas na pwede nyo pong kunin at ilaban ngayon pong hapon, ngayon pong five P M po. Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha, eto, eto na po ang mga digits po na talagang inaabangan natin lahat. Mamimigay po tayo ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po para po sa ating lahat. Pati ako po mamaya tataya po. Eto na po mga kalaki, kunin mo na ang two digit lucky numbers now na. Number eleven at number twenty-one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number sixteen at number twenty-five. Ang pangatlo po, number thirty-two at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki ang two digit lucky numbers. At ito naman po, ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number nine, number four at number zero. Ayun po yung una. Ang pangalawa po, number six, seven, three. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number eight, eight, two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit at three digit lucky numbers. At make sure po na nakarambol po ang two digit, three digit ha. Pag inilaban nyo po yan mamaya po uh, sa mga lotto outlet, kahit po bukas, kung lalaban kayo ang mga two digit, three digit, irambol nyo. Pati po ang four digit, irarambol po yan. Kung gusto nyo po na manalo kapag ka nabaliktad man po ang mga numero. Pero kung ayaw nyo, okay lang po. Pero eto na po ang three digit lucky numbers, ay four digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki, now na. Number two six seven seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine three six one. Ayan. Ang pangatlo po, number seven four two zero. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit, four digits. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po, sabi ko sa inyo, aalagaan nyo ang mga numero ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, so eto na po mga kalaki, isusunod na po natin ang five digit at six digit lucky numbers. Pero bago yan mga kalaki, bago yan, sa mga masusugid po natin mga followers dyan na nag-aabang ng mga lucky numbers natin na nakatutok, dapat po sa tamang account po kayo nakafollow. Hanapin po dyan sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. Pag ikinlik nyo po ang Facebook, lalabas po dyan mga account.
Puro Red Parunquin, hindi po kami yan kasi po yung followers po ang titignan nyo. Dapat po check nyo yung followers, doon nyo po pindutin sa people, di ba? Facebook, Red Parunquin, lalabas puro Red Parunquin. Hanapin nyo po sa taas ng Facebook, people. Pag pinindot nyo po yung people, lalabas po doon, Red Parunquin, may three hundred fifteen thousand followers, three hundred thousand plus followers, tapos fifty thousand followers po yung second account. Ako po yan. Ganun po karami mga account namin, kami po ni Lola yan. At meron din po tayong Aris Gatchalian. Okay. Yun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Yung ibang account, hindi na po kami yon. Gaya-gaya lang po sila. Kaya ingat-ingat po sa pagpapamember sa kanila, hindi po kami yun ha. Sa mga magpapamember po sa private consultation, make sure po na ako ang makakausap nyo at hindi po sila, tawag muna kayo agad. Okay, message kayo sa messenger, ako ang tatawag o ikaw. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand two hundred followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account kung saan pwede po kayo mag-request, uh, humingi ng mga lucky numbers at mag uh, kumuha ng mga lucky numbers. Kapag nakita ko at nabasa ko na kayo po ay naka-message, nag-comment ng comment at na-check ko na kayo po ay naka-follow, tatawagan po kita, bibigyan kita ng mga lucky numbers. At syempre po, abangan nyo po ang birthday celebration ko po ngayong December. Mamimigay po tayo ng mga konting tulong po para po sa mga sa mga lola dyan. Alam niyo namang malapit ako sa mga lola, pati po sa mga nag-i-school dyan ng mga chikiting. Ayan. So mga kalaki, sa December po yan. Next month na po birthday celebration ko po. Maraming maraming salamat po mga kalaki sa mga tumut uh, sa mga tumutulong po sa amin ng mga, kasi po meron po akong tinutulungan ng mga matatanda. Maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay ng mga donasyon, maliit man po o malaking halaga. Thank you very much po. Maraming maraming salamat po. At syempre, mga kalaki, ito na po ang mga five digit lucky numbers. Kunin mo na. Now na. Number nineteen, number twenty-six, number thirty-three, number five, at number twenty-one. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number thirty-two, number twenty-four, number twenty-seven, number twenty-eight, at number twelve. Ayan. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay natin? Hindi na natin patatagalin to. Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers kung saan naglalaki ang mga price. Nakakaengganyo pong manalo at ang sarap manalo. Number thirty-four, number twenty-nine, number thirty-one, number twenty-three, number seventeen, at number eight. Ayan po yung isang six digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawa. Number fifteen, number twenty-six, number twenty, number fourteen, number five, at number twenty-four.
Ayan po mga kalaki, ang isa pang lucky numbers. Mga birthday po yan ng mga, mga mahal ko sa buhay at birthday po ng nagpa-code po ng happy birthday. Magkaka-birthday po kami. Hello po sa inyo mga kalaki at good luck. Ayan po ang mga lucky numbers ngayon nating five P M. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po na iingatan nyo ang lucky numbers ng three days bago po natin palitan. Shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya, ano to? Pamilya Baltazar. Ayan po, ang pamilya Baltazar po ng, ano to? Ng, ah, Taytay Rizal. Hello po sa Taytay Rizal po dyan. Kala ko Tanay Rizal. Maraming salamat po sa pamilya Baltazar dyan sa Taytay Rizal. At syempre, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may, okay, sa may Mandaue, Cebu. Hello po sa inyo sa mga jeepney driver at tricycle driver dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin at sa walang sawang pagsuporta po. Sana po mapasyal uli ako dun sa Cebu. Ang tagal ko nang hindi napapasyal sa Baguio, sa Cebu, sa Boracay, sa Palawan. Ay nako, ah, namimiss ko na kayo. Ingat-ingat po mga kalaki at sana po this, this month po ng November pala rin po tayo. Good luck po sa inyo.